To this video guys. Ayan, good morning guys. So ayan, magluluto na naman tayo. Ayan, ang lulutuin ko guys ay tochong tilapia. Ayan guys, may nabiling tilapia ang aking asawa. So ayan, dito sa lugar namin guys, meron kaming nabibilihan dito na ano, yung buhay pa siya, naka-aquarium. So ayan, ito, binili niya. Ano to, bali anim na piraso, pinaghati-hati. So ayan, kasi sabi ko, magluto tayo ng hanggang hapunan na para iiinit na lang pagkakain na mamaya. At ito naman yung rekado guys. Ayan, may bawang, luya, ayan, pang-alis lansa at saka sibuyas, kamatis, at saka ito yung tauri kung tawagin to guys. Tukwa siya na binabad sa toyo. So ayan. So hinugasan ko siya ng ilang bisis para mabawasan yung kanyang alat. At meron tayo ditong ano, itlog na maalat. So ayan, atin lang yang ano, dudurugin lang natin yan. Yung tamang durog lang guys, hindi naman yung as in durog na durog. So ayan, at ito naman lalagyan ko ng mainit na tubig. Ganun din, dudurugin din natin para mamaya pag ginisa na natin ay hindi na tayo mahihirapan magdurog doon sa paggigisahan natin. Ayan, ganyan ang gagawin ko guys. Ang tawag nito guys ay to tauri. So ayan, ano to? Tofu na binabad sa ano, sa toyo. Tapos itong tilapia guys, ipreprito muna natin to. Siyempre, aasinan muna natin bago iprito. So ayan guys, tapos na tayo magprito. Tayo na naman ay maggigisa na ng mga rekado. So ayan, hindi na natin hugasan yung pinagprituhan natin kasi nandyan yung kanyang lasa ng isda. Ayan, mag mag-umpisa na tayo guys. So ayan, ito yung bawang. Kasunod natin guys yung luya. At pagsabayin natin rin natin guys yung sibuyas at saka kamatis. Atin na rin isang kutsa. At ilagay na rin natin yung tauri. Sangkutsa na rin natin guys.
At ilagay na rin natin guys yung salted egg or itlog na pula guys. Yun. Atin na rin halu-haluin. At lagyan na rin natin ng tubig guys. Tapos pakuluin natin ng pakuluin hanggang lumabas yung, yung katas at aroma ng ating mga rekado. At hindi na natin tayo maging a-add guys ng asin or ano man na panimpla. Yun na yung kasi maalat po guys yung ano, yung ating tawri. Tapos tikman nyo rin guys kung sobrang alat naman ay lagyan nyo ng sugar para mag-balance yung alat at tamis. Kung tama lang naman ang timpla, di na kailangan lagyan ng sugar. So ayan guys, kumulo na siya at titikman. Hmm. Maalat siya guys, so maglagay tayo ng sugar para mag-balance yung ano niya. Tsansahin lang guys yung dami. Yung hindi naman matamis, hindi maalat. So ayan guys, ilagay na natin yung prinito nating tilapia. So, ayan. Tapos atin muna siyang pakukuluan para manuot sa kanyang laman yung ano, yung lasa ng ating mga rekado. So ayan na guys, luto na itong ating tochong tilapia. So ayan, tikman natin ulit. Mm, wow, yummy, yummy. So ayan guys, pwede nyo gawin to guys. Ang sarap niya guys. Kaya ito na iluto ko, naisip ko bago ako bumalik ng probinsya, eh, pagluto ko muna sila ng mga dati kong niluluto at sa pinananabikan nila yun. So ayan, ito yung itlog na pula guys. So ayan, kung bago lang kayo sa aking page, huwag niyong kalilimutan, paki-follow, like, and share, and paki-comment na rin para updated ka sa lahat ng aking mga video. Thank you for watching. Bye and God bless guys. I love you all.